Anong ganap sa mundo ng showbiz?
I'm not sure if it was right, but it felt so right. Maraming maraming salamat. I'm just so happy that you guys won tonight. Congratulations! Maliit na tulong po ito, itong mabibigay namin sa inyo, pero yun ang gusto namin ibigay. Bukod sa fun, bukod sa entertainment, gusto namin kayong tulungan.
Ito ang naging pahayag ni Vice Ganda matapos manalo sa jackpot round ang mga contestants sa A B S C B N game show na Everybody Sing kahapon, August twenty-nine. Nakuha ng dalawampu't limang studio players ang jackpot prize na limandaang libong piso kaya mayroong dalawampung libong piso na maiuuwi ang bawat isa. Agad itong naging usap-usapan sa social media dahil halatang tinulungan ni Vice na masagot ng mga players ang huling kanta sa nasabing jackpot round. Para manalo ng kalahating milyong piso, kailangang mahulaan ng mga players ang pamagat ng sampung kanta na patutugtugin sa jackpot round. Nakuha naman ng studio players na pawang mga factory workers ang tamang sagot sa siyam na kanta. Tila nahihirapan lang sila sa isang kanta na kung kaya't lantaran na silang tinulungan ni Vice. May natitira na lang na isang segundo sa oras nang pindutin ng isang contestant ang buzzer. At sa tulong nga ni Vice ay naibigay nito ang sagot na kumumpleto sa sampung sagot na kailangan para makuha nila ang jackpot prize. Agad namang nag-tweet si Vice matapos ang episode at nagpasalamat sa lahat ng sumubaybay sa programa. Anong masasabi mo sa balitang ito?